Minsan umiiyak siya, "Ma, uwi na tayo." Sabi ko, "Bakit? Kasi hindi tayo na ano, nagagamot kasi wala tayong pera." Gusto ko na lang tumalon, sabi ng anak ko, sabi ko, kung gagawin sa akin yan. Kasi naghihirap ako nga, September sa'yo.
Pinangunahan ng kapulisan ng Regional Police Community Affairs and Development Unit eight sa pamumuno ni Police Lieutenant Colonel Eddie P. Recamara, O I C ng R P C A D U eight, ang pamimigay ng cash assistance at food packs para sa cancer patients sa downtown Tacloban City, Leyte. Ang mga nalikom na pera ay mula sa mga butihing pulis ng Region eight, kabilang na ang opisina ng Regional Finance Service Office eight sa pamumuno ni Police Colonel Isaias A. Bacornay Junior, Chief Regional Finance Unit eight, mga tauhan ng Tacloban City Police Office sa pangunguna ni Police Colonel Michael P. Palermo, City Director, Tacloban City Police Office, at ang mga magaganda at matulunging tauhan ng Regional Community Affairs and Development Unit eight. Layunin ng mga kapulisan na tulungan ang mga batang may karamdaman, na kapos sa pinansyal, nang sa gayon makamit at ipagpatuloy ang kanilang mithiin sa buhay, sa tulong at malasakit ng pambansang pulisya.
Riding high when I was king, I played it hard and fast. Walked away, want me there. Easy come and easy go, and it would.
Sa panahon ngayon, napakahalaga na magtulungan at magmalasakit sa ating mga kapwa, lalo na sa mga panahon na sila ay nangangailangan ng karamay at tulong. Sa huli, tayo'y magtulungan at magmalasakit sa ating mga kapwa. Sama-sama nating gawing mas magaan ang kanilang pakiramdam at mabigyan sila ng pag-asa.
Kailangan ko ng tulong yung sino nakakita sa video ko. Kailangan ko ng anak kong mag-chemo. Pero kailangan ko ng three thousand. Papadara daw sa Manila, sabi ng doktor. Kailangan ko rin ng twenty kabang na dugo. Kung sino nakakita sa video ko, tulungan niyo ako. Wala na akong nanay, tatay. Yung asawa ko walang trabaho. May anak ako lilima. Hindi siya nakakapasok sa eskwelahan kasi wala silang pamasahe rin. Kasi yung pamasahe nila, yung pamasahe nila, ginahatag ako na para pagkaon ko. Naawa na ako sa mga anak ko. Hindi sila nakakapasok dalawang buwan na. Kailangan ko sila puntahan sa eskwelahan. Makiusap ako maestra na intindihin nila ako kasi andito ko sa ospital. Tulungan niyo kami.
Maupay nga adlaw ha ngatanan, ako ngay-an po hi Ada G. Villanueva, nangangaro hin gutiay nga bulig tikang ha iyo. Adi po kami ha Ever M C, may-ada po sakit nga cancer na akon anak. An iya sakit po manual cancer. Nagkukuri na po namon anak, nakatubo na la po. Pero prayer na la po amon nahihimo, waray man kami financial na pan adlaw-adlaw gihapon dinhi lang. Nag-ilog la kami hospital para la amon anak. Ang wala pagsuhog anak ko naman po makarelate, makakita na ang video, sana bumulig bisan talaga po. Damo po nga salamat.